Mahalin ang inyong mga trabaho dahil malapit na kayo mapalitan ng mga robot. Isang American service worker napalitan na ng isang robot para sa kauna-unahang pagkakataon. Heto ang ating kinabukasan kung saan ang mga robot at hindi mga tao ang nagsasagawa ng trabaho sa customer service. Ito ang OSHBot at may trabaho na ito sa Orchard Supply Hardware sa San Jose. Sa demo na ito, tinulungan ni OSHBot ang kanyang corporate boss na maghanap ng isang box ng screws.
OSHBot is an autom- autonomous navigational robot, and it does a lot. I think the thing that is most striking to people is it can help you find anything inside of the store.
Ang mga robot ay nasa ating kinabukasan. Ang mga gumagawa ng robot na ito ay sinasabing kaya niya magluto ng tatlong daan at anim na pung hamburger sa loob ng isang oras, na higit na marami kaysa sa kayang lutuin ng average minimum wage na taong empleyado. Pati mga sex workers ay maaari ring mapalitan ng mga robot.
Replace human sex workers by twenty fifty.
Pero ayon sa lalaking ito ay hindi naman tayo mawawalan ng lahat ng trabaho.
It is not meant at all for a reduction in our staff. Our greatest assets is our associates, and all it is is a resource for our associates to provide a higher level of service.
Dapat ba tayong mag-alala para sa ating mga trabaho? Mag-iwan ng opinyon sa comments.